Ano? Yung susi, B.
Eh, yun talaga tawag doon.
Ha? Di ba binigyan na kita?
Yung original. Papakita na kukuha tayo sticker. 365. 365. Deadline.
Nung tapos ng maestro.
Sinabi ko na eh.
Pati yung kung sabi niya, sabi ko, pupunta.
Tapos na ilang. Nagtaon naman na yan.
Guys, dito tayo sa McDo, Cabanatuan. Oras natin ngayon is, anong oras na ba? 9:21. Maya ulit. Kain muna. Pa nagbe-breakfast. Ayan, nakabalik na kami. Hindi na namin na-video yung iba. Dito na kami sa MOA, guys. Binakbak namin kaagad yung biyahe. Hindi na kami nakapag-video kanina. Galing kaming Marikina. Diretso na kaagad ngayon. Anong oras na ba? 4:33 na nga pala.
Yan, dito kami ngayon sa MOA. Kapagod. So guys, tara, hanap muna kami ng makakainan. Dito kami nagtatanghalian, guys. Let's go! Ganyan po ano mga, ayun nga pala yung nangyayari ngayon. Ayan, ganyan pala itsura ng MOA ngayon. Yan. Yes. Let's go! Let's check your ano daw. B? Abi? Ha? Diretso na nga yan, B.
Tumatahol oh.
Sino?
Ano?
Sino tumatalon?
Ang daming isda. Oo.
Kawawa, ano? Nasasakop na yung ano nila.
Ang daming namatay dyan.
Oo, malamang.
Ano, tilapia eh. Ang daming isda oh.
Mamatay na yung mga nasakop na yung bahay nila. Let's go. Tara, hanap tayo. Gugutom na ako. Hindi pa ako gugutom. Sakay na ba muna tayo dyan? Kain muna tayo. Kain muna tayo? Ha?
Sasakay tayo dyan. Baka mag-trap yan.
Oo.
Magkano ba yan?
Mura lang yan, ha? 250 din. Nasakay na ba tayo?
Hindi. Didaan lang tayo dito.
<laughs> Ah, okay. Dito na lang. Eh, saan?
Red Doors.
Ano meron ba dito, Bi? Pero wala ata ganyan, no?
May, doon nga sa kabila meron yun. Oo. O, dyan na lang. Oh, hindi ka na ba?
I think it's some great stuff. And in some ways, I think that concept wasn't fully realized. Maybe because of the personality, because of the habits of the baby, it was part of the container that we show you.
Kala ko ba lalakad?
Oo nga, saan nga tayo lalakad?
Sa loob.
Paano yung motor?
Ha?
Babalikan na lang? Oo. Ilang oras yan? Ba, sabi mo kasi okay.
Mamamatay tayo dun.
May picture pala eh.
Ha?
May picture.
Video. May video sa loob?
May picture.
Ah.
Saan kinukuha? Yung picture, saan kinukuha?
Ha?
Saan kukunin yung picture?
Ayaw ko. Dun oh, dun. Ayun.
Hmm.
VIP ka mo ah. Wala, VIP ba yan? Ayun, no.
Malamig pala pag thank you.
Hindi tayo picturean.
<clears throat> Malamig. Nilalamig ako.
Yun lang, malabo.
Nagmumoist. Ayun na dito.
Ting, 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 ting.
Sige na yun. Ayun. Ay! Ito pala yung maganda oh.
Taas na natin. Nakakatakot.
Kakalula rin pala pag tumitingin dun.
Saan?
Wala.
Huwag kang titingin na. Sa malayo ka tumingin na hindi ka malula. Ako, nanonood lang ako. Dito ko pinapanood.
Gusto ko nga maano eh. Sumakay ka pa. Yung mga experience lahat.
Hindi, parang malalaglag.
<laughs>
Oh.
Mutot ako.
Di.
Mutot ako. Huwag ka gumalaw-galaw. Umiikot ano.
Yun. Kamo eh, nagloko lumakas ay, hindi ko tay.
<laughs> Bumilis.
Putang ina.
Kumalas-malasan talaga.
<coughs> Sumakay pa tayo eh, no? Putang ina doon pa sumempo eh. Isang ikot na mabilis ganun, tas makokontrol din nila agad. Okay lang ganun yan. Huwag na.
Surprise yun. Surprise tawag ko. Yun lang pala nagkakapit ako eh. Maganda pag maaga, kitang-kita lang. Ay, ang ganda pala dyan, oh.
Lola. Mataas ang simoy ng hangin.
Wala ba tong ano? Wala ba to siyang maintenance?
Hindi ko alam.
Pwede na tayo sa dagat, Bi.
Guys, andito tayo ngayon. Uy, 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 uy.
Oo. Uy.
Dito sa MOA ay mamaya pasok tayo dun sa ano. Uy, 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 uy. Yung sa lalaki na videohan ng kanyang pagbagsak sa MOA ay punta tayo mamaya sa loob ng MOA.
Binibilisan mo. <laughs>
Tingnan natin kung merong drone.
Merong
Ano masasabi mo?
isa pa. Isang ikot pa.
Isang ikot pa?
Yeah, isang ikot pa. Bibili ulit pag isang ikot pa.
Hindi, pwedeng di bumaba.
North to po. Team North. Hindi mo punasan. Kaya nilinaw pa yun sa kanina. O, diba? Lumiwanag. Oo, kanina pa. Ang labo mo, Bi. Sungi na.
Ano? Play Starbucks.
Ha?
Starbucks.
Starbucks, bro.
Starbucks.
Ano elevator dito?
Angel. Angel. Happy New Year!
Kaya na kayo.
Ikaw. Ikaw ah. Ikaw. <clears throat> Kahit ano. Nag-decide na kami na uuwi na. Pagod na. Diretso na iba to, guys. Ito na lang kami pag di na kaya. Update na lang. Ayan, nakauwi na. Talagang bakbak na. Dire-diretso na. Ano oras na ba? Mga 11 po tayo dumating, no? Maganda, guys. Good night.